At kasama natin ngayong hapon ang top 8 finalists ng top rating reality competition sa GMA, ang The Voice Kids. Ang unang magpapakilala, please welcome Team Keychain.
Ako po si Hebron Aikal from Pilar Sorsogon. Bukod po sa singing ay hilig ko lang pong mag-drawing at mag-basketball.
I'm Makmak Punay, 8 years old from Cebu City. I love playing online games.
Ako naman po si Nevin Adam Garciniego, 11 years old from Quezon City, at kaya ko pong magsalita ng Indian accent.
Sige nga, Nevin, sample nga, sample.
Hello mga kapuso, welcome to another episode of Family Feud with Kuya Dingdong Dantes.
Ang galing, ang galing. May lahing Indian ka ba, Nevin? Oh, wow.
Natutunan ko lang po.
Paano mo natutunan yun?
YouTube lang po.
May classmate daw siyang Indian.
That's a very interesting accent. Ang galing, ang galing. Hindi siya madaling magawa. Kaya, pero ang galing ni Nevin. Kaya siguro magaling din kumanta. Magaling gumaya ng mga accent. Sean!
At ako naman po si Sean Hendrix Agustin, 12 years old from San Nicolas, Pangasinan. At bukod po sa pagkanta, mahilig din po ako mag-volleyball at mag-guitar po.
Favorite song, Sean?
Favorite song, syempre po, My Way po.
Oh, ikaw, Makmak.
Yung favorite song ko po, bago pa lang pinalabas, Die With a Smile po.
Ano yun?
Die With a Smile.
Die With a Smile! Bruno Mars! Hebron, ano favorite song ni Hebron?
Ang favorite ko pong song is yung When I Was Your Man.
Bruno Mars din! Ako ang lalakas talaga ng dating ng mga kanta. Lahat kayo ay kumanta, dahil mga kanta kayo sa stage po.
Opo.
Ano mas nakakakaba po, Hebron, dito sa Family Feud o sa The Voice Kids po?
Siyempre po, The Voice Kids po.
Talaga. So ibig sabihin, kayang-kaya nila to, kaya good luck. Ito na po ang Team Cutesy. Sila ang makakalaban nila. At syempre, sila rin ang magpapakilala sa sarili nila.
Hello po! Ako po si Winston Siana, grade 9 student, Theater Arts from the Philippine High School for the Arts. Bukod po sa singing and acting, mahilig din po ako mag-aral ng musical instruments and digital art and photography!
Wow!
I'm Christina Holly Crosby, 7 years old, student from Bantayan Island, Cebu. Mahilig din po ako magpiano at ukulele!
Yay!
Ako po si Rexelyn T. Hi kay G, 10 years old, grade 5 student, at nakatira po sa Caloocan City!
Rexelyn!
And ako naman po si Janica Balaza, 12 years old, taga San Andres Bukid, Manila. Aside from singing, mahilig din po ako mag-drawing.
Drawing, grabe! Christina, ikaw ang youngest sa kanila.
Yes.
Ikaw ang youngest. So, okay. Are you ready to answer the questions?
Yes.
Did you review?
Hmm?
Really?
Yeah.
Did you watch the episodes in YouTube?
Yes, I know what to do with the SB19.
Talaga?
Yeah, I watched the SB19.
What was the question of SB19?
They asked about like the presidents of the thing, and then the questions of the born. Team Josh Tinstel won.
They won!
Yeah.
Oh!
Yeah.
Pero si Christina, si Christina is under the team of, in The Voice?
And we're on their side. Pablo.
Coach Pablo. Yeah, under Coach Pablo. Princess is under Coach Coach Billy.
Billy!
Ayan. Princess, okay, ano bang dapat gawin ng team ninyo para manalo ngayon?
Mag-isip, mag-focus, mag-enjoy!
Yan! Yan ang tamang sagot. Enjoy lang. Kids, alam mo, ang mananalong team ngayon, ha, makinig kayo, ha, ang mananalong team ay mag-uuwi ng 200,000 pesos. Kaya good luck sa inyo. Kaya eto na, tawagin natin si Hebron and Winces for round 1. Let's go. Yan. Pero bago tayo magtanong, siyempre babatiin po natin ang mga parents ng ating kids na nandito ngayon sa studio, na nanonood. Naku, ayan po sila, the proud parents of our finalists. So here's your question. Nag-survey kami ng 100 bata and the top 6 answers are on the board. Ano ang sign na galit o mainit ang ulo ni Mommy? Hebron.
Dahil po di po naghuhugas ng pinggan.
Kaya nagalit si Mommy.
Opo.
Kung nagagalit siya, paano mo alam na galit siya?
Siyempre po, halata naman po sa mukha or <laughs> kung sa pagsalita po, kung medyo pagalit na po yung salita.
Kukunin natin yung itsura sa mukha. Makikita mo, yung reaction sa mukha, yun ang kukunin natin. Kasi first answer na binigay ninyo, yun ang tatanggapin natin. Okay? Clear, kids? Okay. Sa mukha. Yan, nakasimangot. Winces, again. Ano ang sign na galit o mainit ang ulo ni Mommy?
Nagdadabog.
Nagdadabog. Nandyan ba yan? Wala. Hebron, pass or play?
Play.
Alright, let's play round 1. Makmak. Ano ang sign na galit o mainit ang ulo na parati ka bang pinapagalitan?
Minsan lang po.
Talaga?
Opo.
Okay. Paano mo nalalaman pag pinapagalitan ka na? O, sign na galit o mainit ang ulo ni Mommy?
Pinapagalitan po ako at pinagsasabihan ng...
Pinapagalitan ka. O, pinapagalitan daw siya. Nandyan ba yan? Okay, Nevin. Ano ang sign na galit o mainit ang ulo ni Mommy?
Pag nanggigigil na po siya, pag nakaganon na po siya.
Oh, nanggigigil. Iba na to. Galit na galit na to. Nanggigigil. Wala. Sean? Ano ang sign na galit o mainit ang ulo ni Mommy?
Na high blood po.
High blood.
Yes po.
Oh, na high blood. O, sign yun. Nandiyan ba ang high blood? Wala. Hebron? Again, ano ang sign na galit o mainit ang ulo ni Mami?
Pag sinisigawan ka na po na, pag nasa baba.
Pag sumisigaw na siya. Nandyan ba yan? Top answer? Top answer? Makmak! Again, ano ang sign? Paano mo malalaman na galit na at mainit na ang ulo sa'yo ni Mami?
Parang galit po yung mukha niya.
Galit yung mukha.
Opo.
So nakikita mo nag-iiba yung mukha niya. Parang ganyan. Oh, pag nagagalit na yung mukha, nandyan ba yan? Pero nandyan na nakasimangot. Parang ganyan na siguro yun. Wala, nandun na, nandun na. Anyway, Team Cutesy, are you ready? Jenica, again.
Opo.
Ano ang sign na galit o mainit na ang ulo ni Mami?
Kapag suplada po.
Suplada, Rexilyn?
Pag nangungurot.
Nangungurot? Christina, what are the signs that your mom is angry?
If you don't listen,
Oh, if you don't listen. So what will she do to you if you don't listen?
she will yell at you.
So sumisigaw. Ganun din. Winces, ano sign na galit at mainit ang ulo sa'yo ni Mami for the win?
Nangungurot? <laughs>
Nangungurot. Oh, yan ang gugustuhin na nasagot. Nangungurot. Nandyan ba yan? Survey says? Wala. Ang nanalo sa round 1 ay ang Team Keychain. Meron na silang 77 points. Cutesy, siyempre wala pa dahil first round pa lang. Ngayon, may chance ang ating studio audience na manalo ng 5,000 pesos. Okay, matara. Kayo po. Ano pong pangalan nyo?
Ronald po.
Ronald. Okay, Kuya Ronald. Ano kaya ang sign na galit na at mainit na ulo ni Mami?
Namamalo po.
Namamalo. Nandyan ba yan for 5,000 pesos? Yep. Congratulations. Ngayon, meron pa tayong dalawa. Tingnan niya natin number 6. Masama na ang tingin. And number 3. The silent treatment.